Warning, ang mga footage na mapapanood mo ngayon ay talagang naglalaman ng nakapangingilabot na mga videong totoo. Well, kung matapang ka at kaya mong intayin ang ganitong mga video, ay tara! Ang security guard na ito na nakatoka sa may C C T V ay may mapapansing kakaiba. Nakita mo ba? Isang shadowy figure ang biglang dumaan na nakuna ng C C T V camera. Umani ito ng iba't ibang spekulasyon sa isa raw itong bugs in the lens, glitch in the camera. Pero wala sa mga ito ang talagang nagbigay ng definite answer. So ikaw kamulti, ano sa tingin mo ang shadowy figure na nakunan ng camera? Ang lalaking ito na minamaneho ang tractor ay may makukunang kakaiba. Ayon sa footage ay nakunan nito habang bilog ang buwan. Di umano ang lalaki ay minamaneho ang tractor at nagpa siyang kunan ng full moon para sa anak nito. Nang sa hindi inaasahan ay may mangyayari at makukunan nitong talagang nakapagtataka.
No. No, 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 no. Wait, there's nothing there.
Nakita nito sa kamera ang isang taong nakatayo, pero nang madali siyang lumabas upang tignan ito ay walang ano o sino man sa labas.
This happens. No.
So ano sa tingin mo ang imaheng nakuna niya habang full moon?
No, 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 no.
May idea ka ba?
Wait, there's nothing there.
Multo kaya ito? O ibang entity?
Ang lalaking ito ay nag-celebrate ng birthday party nito nang sa hindi inaasahan ay may dadalawang hindi naanyayahan. Ayon sa footage ay sinurpresa siya ng asawa niya and out of nowhere ay meron ngang makukunan ng camera na hindi nila inaakala. Panoorin mong maigi.
It was the other day, and my wife surprised me with some sorbet, and my son blows out my candles. After relighting the candles, I looked at the footage and saw something.
Napakabilis lamang ng mga pangyayari pero kung hindi mo napansin ay panoorin mong maigi. Hindi man ito mapapansin sa unang tingin pero kung i-slow mo mo ang footage ay makikitang may nakatayong shadow figure sa likuran nila. Ayon sa lalaki ay labis siyang nagtaka dahil masyado itong malapit sa kanila at malabong maging shadow niya ito mismo. Paulit-ulit niya itong pinanood at shinare pa upang makakuha ng kasagutan. Napagtanto ng lalaking meron nga talagang tao na nakatayo sa likuran nila. So ano sa palagay mo ang shadowy figure na nakatayo sa likuran nila, kamulti? May idea ka ba? Ito ay mula naman sa Urban Explorer na si Urbex Hill. Siya ay nagpunta sa isang Masonic Temple na makikita sa Cleveland, Ohio. Di umano ang temple na ito ay pinamumugaran ng mayayaman at kilalang tao. Di umano ang Masonic Temple ay pinamumugaran din ng mga iba't ibang ritual na isinasagawa mismo sa loob nito. Kaya naman si Urbex Hill ay nagpunta sa lugar upang tingnan kung may makukunan ba siyang kakaiba. Well, panoorin mo maigi.
The hell is that? What the fuck? Something touched me. I swear to God. I swear to God. I feel like something just touched my back. I don't know if it was my book bag flopped on my back or what. That scared the fuck out of me. I swear to God. And there's no water drips. Yo, that scared the shit out of me. Okay. Let me calm down.
Habang patuloy na sinusuyod ni Chris ang loob ng Masonic Temple, ay ramdam niyang may humahawak sa likuran niya. Takot man ay nagpatuloy pa rin si Chris sa paglilibot at nang nasa bawat sulok na nga siya, ay hindi niya mapigil ang kilabutan. Pero mas nakakapangilabot ang mararanasan nito habang pababa ito sa ilalim ng palapag ng Masonic Temple.
Shit. Fucking door just closed. My fucking gun. What the fuck? Hell no. What the fuck?
Nakita mo ba? Bago tuluyan nagsara ang pintuan ay isang nakakatakot na imahe ang sumilip mula sa likod ng pintuan. Nang pasukin ito ni Chris ay walang makikitang ano o sino man ang nasa loob ng silid. So sino o ano ang nakunan niya? Bago pa man tuluyang lumabas si Chris ay muli siyang napaisip na balikan ang pintuan at tignan ito sa ikalawang pagkakataon. Ang mga susunod na mangyayari ay talagang creepy.
I do not remember closing this door. Hold up. Shit, when I left this, did I close this door? Fuck, I cannot remember. See, this is getting creepy, man. For real. I can't even open the door. What the hell? Hello? This is really weird. It's closed again. Maybe it is the wind. Close it.
Narinig mo ba? Nang papasok si Chris ay nagsalita muna siya ng hello at may sumagot naman sa kanyang yes.
Hello? Hello? Hello?
So ano kaya ang imaheng nakunan ni Chris? Bunga kaya ito ng mga ritual na sinasagawa sa lugar? Isa kaya itong demonyong nanirahan na sa abandoned Masonic Temple? O ang lahat ng ito ay pawang gawa-gawa lamang? Ikaw na ang humusga.
Sa susunod na video makikita ang magkaibigang nagtatrabaho sa hotel habang nilalaro ang elevator na pababa ng second floor. Nagpapaunahang tumakbo ang dalawa kung sino ang mauunang bumaba sa second floor. Pero habang tumatakbo sila ay may makukunan ng kamera na nasa loob ng elevator na hindi nila maipaliliwanag. Ito ang footage. Nagulat ka rin ba sa biglaang pagpasok ng babae sa elevator? Nakakagulat man ay mas nakakakilabot ang nangyari bago pa man makapasok ang babae sa elevator. Makikitang nagbubukas sara ang elevator habang nasa parehong palapag ng gusali. Ang mas nakapagtataka pa ay ang faint voice na maririnig sa loob nito. Tila ba may nagsalita sa loob ng elevator ng mm. Labis itong pinagtaka ng dalawang magkaibigan. Pero isa lamang ito sa mga insidenteng nangyayari sa loob ng hotel dahil sa parehong hotel na ito mismo ay mayroon ding kakaiba pang mangyayari. Panoorin mo maigi.
We're getting crazy calls from this room that is unoccupied in the second floor. And this is like the third time it's happened. And uh, I'm bringing y'all along with me, so um, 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 all right, okay.
Okay. There's the phone. No one's calling. No one's here. Everything's chilling. Yep, okay. I mean, no one here, no phone calls. I'm out. This is weird.
Ang partikular na kwarto ay talagang nakakatakot sa kadahilanang may tumatawag sa phone ng hotel na galing mismo sa loob nito. Wala namang nakunang kakaibang lalaking pumasok rito sa mga oras na yon. Pero makalipas lamang ang ilang linggo ay may makukuha naman ang mga katrabaho nito. Di umano ay habang siniset up nila ang bagong furniture sa kwarto ay may marirecord sila. Ayon pa rito ay walang taong naka-check-in sa second floor sa mga oras na yon. Tanging sila lamang ang nasa loob. Panoorin mong maigi ang nakuna nila.
Yeah, I felt bad, but <laughs> I don't know, but I mean, I I felt bad, but also not.
How do you, how do you up the stairs? Oh God. No, don't feel bad. She's terrible.
Can you hold this? I need to clean it real quick.
Yeah.
You know what I mean? Like, I don't know.
Yeah.
Anyways, so my sister, she graduates in two days, and I asked for the whole weekend off because corner.
You got it? Okay. Or in that corner. I don't know. I mean, like, I know it's super dark right now, but I feel like personally it would look better in this area. There's just too much backlight. There's like not enough good, I don't know.
That's true, but I mean, you can see if someone's trying to like break into your room. You know what I mean?
<laughs> Okay. All right. Weirdo. <laughs>
Nakita mo ba isang dark silhouette figure ang makikitang nakatayo sa refleksyon ng salamin na pinagmamasdan ang dalawang babaeng nagtatrabaho sa loob? Ang nakapagtataka pa ay nang maigawi ang kamera sa lugar na kinatatayuan ng black figure ay wala na ito. Tulad ng unang naranasan nila ay labis na natakot ang dalawang babae. Wala silang ka-idea sa kung sino ito. Mula sa faint voice ng elevator at pagbubukas sara nito, patuloy na phone call na nare-receive nila sa loob ng kwarto. At ang black figure na nakita nila ang nagbigay sa kanila ng palaisipan na may hindi tama sa second floor. Ramdam nilang may iba na nananahanan rito. Ikaw, magche-check-in ka pa ba?
Ang video ito ay mula sa isang TikToker na nagmamayari ng isang hardware sa Mexico. Nagumpisa ang video sa pagpapakita nito ng kanyang hardware nang sa hindi inaasahan ay may mangyayaring kakaiba.
Bueno, ¿eh? Según. No sé qué chingo sería, güey. Güey, vete a la verga. <laughs> Vete a la verga.
Naniniwala siyang haunted ang hardware store nito.
¿Qué hay? ¿No? ¿No crees? Ay, güey, no mames. No, la verga, la verga, yo no me voy a asustar, no me voy a asustar y no me voy a asustar y ya. Chingue su puta madre, ¿tú qué chingo? Ay, güey, qué chingo lo que quieres, cabrón. Perra madre, no dejas estar tranquilo un puto día. ¿Eh? Vete a la verga. ¡Ah! Puta madre, no. Me tiene hasta la verga. ¡Ah!
Patuloy pa rin niyang kinukunan ng mga kababalagang nangyayari sa kanyang store upang ipakita sa TikTok at magkaroon ng kasagutan.
No sé qué chingo está pasando, pero yo no sé ni qué pedo, güey.
Mair esa cosa hasta que revise el video.
Ya no sé ni qué chingados hacer. ¿Qué hacer? Si, si mandas ahora sí el padre o...
Habang nag-iimbestiga siya, ito ang makikita niya.
¿Qué hacemos? ¿Mm? Oye. ¿Qué? ¿Vas a barrer o qué chingados, fantasma? ¿Eh? ¿Qué vas a hacer, cabrón? Dime. Vete a la verga. Vete a la verga.
Bahagyang gumalaw ang walis pero umpisa pa lamang ito.
¿Qué mandas o qué? Vete a la verga. No, vete a la verga. Ya chinga tu madre, puto fantasma de mierda. Vete a la verga, güey.
Sa kabila ng mga kababalagang nakukunan niya sa loob ng store ay hindi pa rin niya malaman kung ano o sino ang may mga kagagawan nito. Multo nga kaya ito? Well, hindi pa natin yan alam dahil ito pa ang sumunod na mga nangyari.
Pinche vato. ¿Quién sabe qué chingo? Vete a la verga, güey. No, vámonos al chorizo. <laughs> Vámonos a la verga.
So totoo kayang merong paranormal activity nagaganap sa hardware na ito? O ang lahat ng mga nakunan niya ay pawang gawa-gawa lamang? Magpagayon pa man ay nasa inyo ang huling pasya kung totoo ba ito.
No sé.
La puerta del refri se abre.
¿Estará pasando? O a ver qué, qué mandas o qué. Vete a la verga. No, vete a la verga. Ya chinga tu madre, puto fantasma de mierda. Vete a la verga, güey.
Ang video namang ito ay mula sa isang lalaking mag-isa sa bahay nang biglang may maispatan ito. Nangyari ito habang nasa living room at nag-scroll siya ng cellphone. Ramdam niyang may nakatingin sa kanya. Pinilit niya itong baliwalain, pero sa gulat nito nang makita na nga niya ang figurang nakatayo sa bintana. Agad niya itong nirecord upang ipakita sa pagbabaka sakaling baka walang maniwala sa kanya. Well, panoorin mo ang maigi.
Okay, look, I'm really tripping out now. Something was looking at me through the window, and I heard, I'm freaking out. Yeah. There's something in this house with me. There's something in here. I'm telling you. No, no, fuck no.
Tila ba na paranoid na ang lalaki dahil sa mga nararamdaman niya. Pero sa kabila nito ay napatunayan niyang hindi lang siya basta paranoid dahil biglang nagsigalawan ang mga kutsilyo at bagay sa loob ng kitchen room.
No, no, fuck no.
Dito ay napatunayan niya sa mga viewers na hindi lang siya basta paranoid lang at totoo ang lahat ng mga nararamdaman niya. Ang lalaking ito na si Dustin Lee ay nagpost sa TikTok account nito. Nagkukwento ito patungkol sa mga strange things na nararanasan niya habang nagtatrabaho sa isang Appalachian Mountain Hotel. Tutukan mong maigi ang marirecord niya habang naglalakad siya sa hallway ng gusali.
No, 'cause I'm freaking the f out, guys. Um, so I just Snapchatted, um, my friend, right? And I, like, walked through, I was, and now the f- alarm's going off. So I walked through, I was walking through here, and whenever you get right here, you can see something behind me. And I, like, watched it, did, like, a playback. Um,
Biglang nag-alarm ng kusa ang alarm sa loob ng kitchen. Agad niya itong pinuntahan upang patayin. At dito na nga tinuro ni Dustin ang isang partikular na lugar kung saan nakikita niyang may nakatitig sa kanya. Umpisa pa lamang ito dahil marami pa siyang i-share na video.
I don't know. I just, like, I feel like I need to go to the doctor, but, like, I'm constantly just, like, nauseous, and I don't really know why. Like, I have tried, have tried, have tried, have tried to, like, take medicine for it and stuff, but I, I don't know. It doesn't seem like it really does
Nakita mo ba? Isang nakakatakot na figura na may nakakatakot na itsura ang nakatayo sa gilid ni Dustin na hindi naman niya napansin, pero may maririnig ka pang kakaibang boses.
medicine for it and stuff, but I, I don't know. It doesn't seem like it really does anything. Um, and then whenever I
Sa ikalawang video ay naglalakad si Dustin sa kabilang parte ng hotel at dito muling makikita ang imaheng nakunan niya. Takot man ay patuloy pa rin si Dustin sa paglalakad, pero kung pagmamasdan mo ang maigi ay makikita nga ang figura sa isang salamin. Panoorin mo ang maigi.
So ano, sino kaya ang nakapangingilabot na figura ang pinaglalaruan si Dustin? May balak kaya itong masama kay Dustin? Gusto niya kaya itong saktan? O sadyang nagpaparamdam lamang ito sa kanya? Ano sa palagay mo, Kamulti?
Kenapa tak tidur lagi?
Tulad ng kaninang video ay nagse-celebrate din ng birthday ang lalaking ito.
Happy birthday, dear Ben.
Tulad ng mga birthday cake, merong ang candle na nakalagay rito. Pero may kakaibang mangyayari sa particular na video ito. Habang kumakanta sila ng happy birthday, ay biglang ito ang mangyayari.
Happy birthday, dear Ben. Happy birthday to you. What? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ben. Happy birthday to you.
Nagtaka ang lalaki nang biglang namatay ang candle. Hindi niya ito hinipan at maging sino man sa loob ng mga kasama niya. Ayon pa rito ay kung walang isa sa kanila ang hinipan ng candle, ay sino? Mas naging strange pa ang video kung panunuran ito sa kabilang anggulo na na-record din ng isa sa kanila. Makikita ang candle na tila ba hinipan ng hindi makitang nilalang sa harap nito mismo. Magpagayon pa man ay makikita ang si Ben lamang ang nasa harap na hindi naman ito hinipan bago pa man ito mamatay. So isa kaya itong kababalaghan? Ano sa palagay mo, Kamulti? May teorya ka ba sa kung paano namatay ang candle? Maraming nagsasabing ang hospital ay talagang pinamumugaran ng mga multo at espiritong hindi matahimik. Kaya naman karamihan sa mga hospital ay talagang kinatatakutan dahil sa mga creepy activity, paranormal encounters na nagaganap sa loob nito. Gaya na lamang ng video ito na nakunan sa isang hospital somewhere in Mexico. Pagmasdan mo maigi.
Camilleros Cielo con sus días.
La pidieron para que
May mga nagsasabing ang itim na imahe maaaring bug on the lens lamang o glitch in the camera. Pero ang susunod na footage na mismong karanasan ng doktor na nakatoka sa night shift ay talagang magbibigay kilabot sa iyo.
Miren. Miren. Acabo de ver eso. Se acaba de caer un gato. Se está moviendo esto.
Nagsigalawan ang mga gamit pero may makukunan pa siyang mas maraming kababalaghan.
Caminando por acá. Y no veo a nadie. Miren. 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 Miren cómo se mueve eso.
Ang mga paranormal activity na nakuha niya ay talagang nagbigay ng takot sa mga viewers sa kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa loob ng hospital na ito. So ikaw, kamulti, gugustuhin mo pa bang manatili sa loob ng hospital? Well, mas magandang healthy living na lang.
No veo nada. Miren. Miren. Acabo de ver eso.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.